Question, Marlon and then Nina.
Sir, dun sa research nyo, meron din ba kayo nakitang similar information sa mga nakuha ni Sen Risa regarding uh, the role of uh, former and present uh, government officials sa operation ng POGO sa Porac and Bamban?
Uh, may mga names na na-float during the executive session, but um, hindi ko <clears throat> masasabi, no? Um, but may mga names, no? Nabanggit ko nga na um, connect, marami ng connection ng Pogo, yung, kala, yung, yung Pogo, yung galamay na kumakalat na may mga names sa uh, political circle. No?
And also, uh, may nabanggit din po kayo na parang ang lumalabas, ang PAGCOR pa yung weakest link doon sa among government agencies that uh, you ask for help para imbestigahan tong uh, POGO industry.
De- Definitely sila yung, dahil nga sa conflict of interest nila, hindi nila, hindi nila nagagawa yung regulation ng mabuti. No? Kasi nga conflict of interest nila, may regulation powers sila at may operation powers. Kumikita sila sa operation, pero sa regulation, naghihigpit sila. At nakita ko ito yung isa ring butas ng PAGCOR, isang weakness ng PAGCOR, na hindi nila nare-regulate itong mga POGO mabuti dahil kumikita sila sa kabilang banda. Gusto nila as many POGO as possible. Bigyan kita ng halimbawa, ito lumabas rin sa committee hearing, na yung incorporators ng Zun Yuan at ng Hongsheng, lahat peking address at peking tao.
Hmm.
Hindi mahanap ng committee secretary kung nasaan sila. So, dapat ang ginawa ng PAGCOR dyan, inisa-isa nila mga incorporators. Pag nakita nilang peke at hindi mahanap yung address, kaagad wag na bigyan ng lisensya. Pero yung Hongsheng at Zun Yuan nabigyan ng lisensya, kaya naka-operate pa sila eh.
Lisensya. Hmm.
Naka-operate pa sila.